Okay mga idol, update idol. Today is Monday, December 30, 2024. Tara idol, makahoy mo na idol. Mo ni tinda sa akong mama idol, tindahan idol. Nga na idol. Pili Store. Mo ni ang tinda mga idol, ay bahalina mga idol. Kinsa yung palit og bahalina da idol. Ready na ni idol. Idol oh. Kahoy mga idol, pazud uling mga idol. Uling mga idol. Practice tag negosyo idol aron makamaot ang mga idol. Mo ni ang kung tinda sa akong mama idol. Ah, itlog idol. Apay soda idol kay man man. Apay kwarta lagi. Muna na kaluyan ta ni atong balag-vlog kay aron mapuno ni tindahan pohon. <laughs> Mita mga idol. Hinahinay ra gud ta. Basta magantos, masantos mga idol. Mo ni idol. Mo na akong kahoy idol. Kinsa palit og kahoy da idol. PM ra idol. Tagdusin idol. Napa idol oh. Deliver na idol oh. Hatod na ni idol. Diya. Kinsa palit og kahoy diha. Gamit kay ni New Year. Ora ka to mga idol. Thanks for watching. Thank you and God bless. Good afternoon mga followers og ni support. Thank you kay ninyo.